Ang laki nito.
Meron talaga?
Oo.
<laughs>
<laughs> Basura.
Kasi naka-steady.
Hi, welcome back to my channel. At for today's video, mamimingwit tayo dito sa Angat Bridge. Dito sa ilalim ng Angat Bridge. Hindi ko alam kung ito nga yung ilalim ng Angat Bridge, pero i-correct nyo na lang ako dyan sa comment section at tetestingin natin.
Yung mga tindig.
Ha?
<laughs> Yung mga tindig. Meron talaga?
Oo.
<laughs>
<laughs> Basura. Sabi ko sa inyo, mabisa itong pamain na to. Kahit basura, kumakagat eh.
I think wala rito.
Mababaw na mababaw.
Kasi masyadong mababaw, oo.
Ha?
Masyadong mababaw.
Mababaw na mababaw. No? Oo. <laughs> O, di ba?
Oh, may shades.
Oo. Ganyan kabisa yung <laughs> pain yan. Kahit na salamin, kumakagat, oh. No? Nakunan mo ba yan mula doon? Ha?
Oo.
Kailan mo lang nakunan nung dumadating na to sa'yo?
I think. No, hindi. Yung nandun paangat. <laughs> Uy, recorded ka. <laughs> Nagrereklamo ka.
Gusto mo.
Gusto mo ba ipasok natin sa ano?
Ang laki nito. Yun. Ito na rin. Sa wakas.
Oh. Ano yun?
Wala. Sumabit. Tara na. Tara na. <laughs> Bumili na lang tayo. At buti pa dito, madaling hulihin ang mga tilapia. <laughs> Sana dumating yung time na makarating ako sa isang lugar na napakadali ng maghanap ng magandang spot, no? Kasi dito sa Luzon, napakahirap ng makahanap ng spot na marami talagang isda. Ang mga mataas ang porsyento na may mahuhuli ka, dyan lang sa Pampanga. At panigurado, syempre sa palengke at saka sa mga tindahan, dyan sa mga gilid ng kalsada ng live tilapia. Meron ding mga nagtitinda ng buhay na hito, buhay na dalag o bulig, o diba? At ayan, inihaw na nga natin yung mga tilapia. Kayo pala, anong gusto nyo sa inihaw na tilapia? Ako kasi alam nyo, gusto ko yung kahit sa dalag o yung tilapia, yung parang medyo sunog, no, yung mga kaliskis. Kasi parang para sa panlasa ko, nagko-complements yung sausawan ko na suka, bagoong, at saka yung labanos dun sa pait nung kaliskis na medyo sunog. Yun ang masarap para sa akin. Tapos, tanggal talaga yung lansa. Hindi mo malalasahan yung lansa. Ewan ko yun yung swak sa panlasa ko. Medyo napaka-traditional nun. At saka ayoko yung bigla-bigla na lang na naluluto yung hilaw sa loob. Siyempre kahit sino naman siguro ganon, no? Kayo, paano kayo mag-ihaw ng tilapia? Gusto nyo ba na maraming asin? Kasi napansin ko, yung lasa ng tilapia, kahit hito, no, kahit dalag, kapag ka hindi mo nilagyan ng maraming asin, hindi na nahahabol yung lasa, hindi nagiging malinamnam, ano? Kaya meron tayong nakikita na nag-iihaw ng mga ganitong klase ng mga isda na talagang napakaraming asin. Meron ngang tilapia, balot na balot sa asin, di ba? Ganun ang masarap. Ewan ko sa inyo, pero yun para sa akin, ang nagugustuhan ko na paraan ng pag-ihaw ng tilapia. Kayo, i-comment naman niyo dyan sa comment section kung anong gusto nyong ihaw o paraan ng pag-ihaw ang ginagawa ninyo sa mga tabang na isda, katulad ng tilapia, ng dalag, at ng hito. Maraming salamat po sa lahat ng mga hindi bumibitaw sa YouTube channel nating ito at asahan po ninyo darating ang pagkakataon na mas lalong gaganda at maiaayos pa natin ang mga video na mai-upload natin dito. Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Thank you! Woo!